Hi guys! So welcome again to this vlog. Hi, labay me. So we're gonna go to Hinaguan Farm and no, it's a normal day because it's weekday, so I don't know people there. So kailan na kami ng ano, tawag dito, the Adidas ng manok or the bagtak ng manok. <laughs> Sabi ng bata na trending, kaunta sa bagtak ng manok. <laughs> So it's Adidas guys, so nagbi-music naman si Brenda. Non-stop music all around. So we gotta, dito tayo sa suba na naman, basig maliligo na po taon niya. Kasi tagkaligo suba na basig. Oh, may mo na tagbato ani color. <laughs> So ang kada so guys, very refreshing. Suba, suba is very refreshing. So we gotta go there. We gotta swim later if we have time. Ah, feeling. Rumulo ko sa shave ay. Pwede og shaver there guys. So, mag-shave tayo mamaya tayo. Kaya na may mga disco-disco daw niya kasi it's malapit ang fiesta sa amin. So, sa barangay naman nila Kagawad Billy, fiesta din. Magkasabay sa amin kasi isa lang kami ng parokya. So, we gonna go there. So, let's go guys. Ay, talaga ako din. Mm, kain tayo nito.
Hindi mo tayo mutang ang isa eh.
Meron tayong, ito sa din. Meron tayong ito. It's bangos. Nga. Ruby I B. Ang meron tayong bagtak sa manok is Adidas.
Ah, tabi kong gwapo ba laki niya lang.
Okay, look. Mm, mm, namin nasuka dito.
Ako din ano kasi. I love that.
Mm.
Ay, kukul lagi din. Ay, abo na sila.
Okay. Bagtak.
Pamanyag na lang ko ay para sa...
Nanood namin dari nga lodge. Tinuod nag-lodge.
Tro, oh! Sa mangka!
Ano talaga eh?
Bakit tara ba ko nimo? Kita tara ba C C T V?
Ay nga.
Labay ka sa card.
Sa Pero di ko grabe ano eh.
one twenty-five.
Dapat gabi eh, nawala na po dito gabi eh. Gabo.
Galig, labay ko sa mandas, maglabay ron. Nagloan ko ng Jasmine niya, ako nang isagpa sa yaha.
Ang para dito siya magkuhan ba?
Siya nga nakabala ka ay lab sa iyang mga sahod siya. Kanang mo approach dito siya nga ibalhin ang iyang kwarta.
Dito beblihon.
Nga naman niya Britney ug kang Mamshi, sir kang Mamshi man siya.
Ay di ko ga ako na sayang.
Yan kailangan ba?
Dili ko ko kay kwarto eh.
Sarap.
M R C.
Ko kay labot kay di ko ga panguan.
Dili ba basin mo kuan nga basin na kay PayPal ipa-transfer sa imo.
Di ko malab kuan na ingana.
Oh?
Di ko malab.
Kaya naman kay GCash.
Di ko mag-transfer.
Ha?
Ay sa i-transfer ang PayPal sa GCash.
Kaya, hindi gabi gabi.
Ay kamo anak pa daw sa iya nga. Iya kay di malagin. I-open mo to niya. Limot daw siya unsa sa password. Ano siya.
Si Amanda, tinutulungan namin sa transaction sa kanyang sahod, ang ending.
Transfer ganyan
Pero bibitangan kami mag ng mga magnanakaw. Baka daw ano,
Mag-isip ka naong day.
kinukuha namin ito, ginagamit namin somewhere.
Naglahi na sa naong.
At tinatransfer sa mga bank, ganyan yung ano niya mindset.
Pinagaba.
Wala bungol ko. Ah, oh. Dito lang. Um.
May pag-asa nga ba? Tulala na po si Inday. Okay na ka, Day? Okay naman na.
Naglahi ang naglahi ang mood man.
Pabalik naman gulas. Balik naman siya good. Basta hindi, masitisin siya dito, Day. Kung ano kanya dayon, Day.
Ay!
Ha? Ano yung plano? Naon pa rin mag-laser yung pangas. Tamaligo na to sa lake.
<laughs>
Wala pa. Sana mo na may mo nang ng lake. Bitaw. Pero mga adyadag attraction na.
Karami tang karami tang decision nga out of nowhere bitaw kanang wala sa plano ba.
Di gyud ang akong joke nga fish pan.
<laughs>
Di dali naman sa noon sa imo ang pool kung bakit okay na.
Mm. Mami ka nga.
Papay na mga simento o ano lang.
Kain dahil. Mm. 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 Pati buto na kain. Ahos. Mm. Kaya. So yun guys, after ng kainan natin ay let's have ikamustahan mo dito sa ano man nangyari dito sa ano sa pool. Alam mo yung pool natin po, ano, super sad na we need to stop it muna kasi kailangan pa ng mga i-process yung mga paper. So as long as ma-process na yung mga paper, so pwede na po siya i-continue. So instead of ano daw siya, pool, ito ay magiging fish pond muna. So we gotta order some koi. Ay, pwede naman yung yung ano namin, yung uh, tilapia namin kasi it's very colorful naman kasi yung tilapia namin may mga lahi. So lahing kuan <laughs> lahing mga unggoy, charot lang. Mga tilapia na mga mga lahi. So may color orange, may black orange, parang mga koi fish din. So doon na namin ano, dito na namin ipa ilalagay yung mga ano ng mga tilapia. So para din siyang koi pond, no? Pero tilapia siya, makakain naman siya. So it's like this pool, uh, koi pond, pero tilapia yung nandun kasi color. Or pwede din maglagay ng koi, ay depende kay Brenda. Basta instead of ano muna, um, <coughs> I'm sorry, sorry sa mga kumakain gino ko.
Cut, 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 cut. Instead of ano muna pool, no, ito oh, 'di ba? Magiging fish pond na lang siya. So, gagawa lang siya ng tulay dito papunta doon. So, it's ano naman siya, don't worry kasi yung tulay na gagawin natin ay ano naman, um, tawag nito, kahoy. So, pwede na siyang i-detach after kung mapupool na siya, magko-continue siya ng pool area. So, dito naman okay lang. Lahat, taga, matataas na yung ano natin, no, African Talisay. Pero, mas maganda itong ganun na siya, maganda itong uh, lalabong na siya. Ganun. So, dito na area, pinakuan niya, pinaganis niya, or ano muna niya, um, pina-plain, kasi we just expecting talaga na magkukontinue yung atong pool natin. Pero hindi naman kasi marami pang mga um, kailangan aasikasuhin at kailangan pang mga um, permit na kailangan nating kunin pa sa mga um, mga designated na mga offices kung saan pwede kumuha. So dito pool, again, magiging pan po to with all the tulay para po dito more, yung sinasabi ko talaga na it's uh, dagdag attraction is yun. So pwede na din mag-feeding dito sa mga fish, sa mga koi fish, sa mga tilapia. So pwede din siya twenty pesos per kumot or by pack na na siya, it's twenty or thirty or fifty para silbi ibebenta na namin yung mga ano, yung mga um, pagkain ng ano para sila na mag-feeding, para fe- may feeding, fish feeding dito. Kung hindi naman dito, pwede naman doon din sa maraming tilapia kasi may fish pond din doon. Di ba? So, yung yung you know, yung sinasabi ko na yung unplanned, yung mga joke-joke na sinabi niyang hindi na magkakaroon ng pool na, to, <laughs> na ano talaga na tawag tawag ito? Ay hindi siya na, na hold ba hold ang pag, paggawa ng pool na ano talaga na na natuman ba? Sabi natuman sa may Tagalog sa natuman ay talagang naganap. <laughs> And before the pool or instead of pool, magiging fish pond daw. So nag kuan din, magiging magkakatotoo, magkakatotoo. So with all the bridge na lang. So yon, so we are hoping and looking forward na unta sana uh, magkakaroon ng pool dito soon. So so sabi niya pa, dahil nagawa na, dahil nag-effort na, nag, nag, nagbayad, nag ano na siya, nagbayad na siya dito, nakagasto na siya dito. So gagawin na na yung tinungkol. Kasi sayang din naman yung source namin kasi itong source talaga, yung source ng water talaga, yung pinakauna naming project, pinakauna niyang project for to make pool. Pero ang ending, hindi, ang ending, una yan ginawa para talagang merong source ng water. So ang ending, it's three months din yan. Ginoo ko, matagal din yan sa three to four months. Ay, nagkaroon nga nga. So meron ng source. Ngayon, magpo-pool na. So ito na yung, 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 kasi building ba ang term? Ano? Parang, basta the, the project, ito na yon. So may source ng water. Eh, masasayang source ng water kung walang gagawin na pool, di ba? So fish pond na lang para din ma Mapuslan ba karing ma, ma ano din na magamit din natin yung source ng water sa ating dito sa pool area. O, di ba? So instead of pool, meron tayong source of water and meron tayong fish pond, meron tayong fish feeding, fish looking photo, pho- photos, ana na mo picture picture dito and everything. Ah, di ba? Ang galing ni Brenda. So thank you, thank you so much and please um help us in praying na sana um makakuha na ng mga permits, makakuha na ng lahat ng mga documents, ng mga papeles na kinakailangan para po magkaroon ng pool dito sa Hinaguan. Dahil yun yung pinakasabi nila, this is agricultural property or agricultural land, kailangan siya i-transfer to commercial land. So hindi pa na-transfer kasi kaya malaki pa yung um, process or gagawin. So, thank you everyone for watching. So see you later and God bless. Mwah.